Hi guys, papasok na tayo, maglalakad tayo. Kasi hindi masyadong mainit. Kaya lang, may payong naman ako, dala-dala ko yung payong ko na sinukbit ko sa aking balikat. Ang init! <laughs> Ang init oh. Wala ka, yung buhok ko, ba't ganyan, parang wakwak. Init no? Ganito ako every morning. Pag kaya ng oras ko, lalakad. Pero pag hindi <laughs> kaya ng oras, oras ko, sumasakay na ako. Kasi, malilit ako, kakaltasan ako. <laughs> Ayoko nga makaltasan. Sarap ng hangin, malamig. Naligo ako, ang lamig. Diyos ko, ang kwarto ko malamig. Anong oras na ako nagpaandar ng ano ko, aircon? Hating gabi na. Tapos pagligo ko, ang lamig. Diyos ko, parang ayaw ko nang maligo. Pero kina-, kailangan mong maligo kasi ah, papasok ng trabaho. Init to. Kaya ko pa naman ang init, kaya hindi ko gagamitin yung payong. Okay lang yan. Kanina pa ako nagkukonsumisyon sa batang ito. Aksaya ng tsinelas. Siguro may-ari sila ng factory, kaya ganyan siya magsuot. Kanina pa yan siya sa buntot ko. Di lang ako nagputol-putol lang kasi yung gawa kong video. Andito na ako. Morning. Alhamdulillah. Dito na, andito na. Wala, yung buhok ko, maraming tumutubo. No? Tinali na. Off. Alhamdulillah. Sorry. Good morning, Kaisa. Ito na guys, andito na. Bye-bye. Bye-bye.